Basa yung kalsada. Pero for sure matutuyo yan pag nandun na tayo sa Marilaque. Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, meron lang tayong breakfast ride. Syempre, sa Yeyis, Marilaque pa rin. Kasama natin yung mga kaibigan natin. So ito, dala natin yung ating Z X four R. Ah, uh, tigo call start na natin to. Search lang natin yung pupuntahan natin. Shell Boso-Boso. Isang oras. Late na ako. <laughs> Basa pa yung kalsada. Alright. Matilabsik to. Okay guys, pray muna tayo. Let's pray. Our Father in heaven, thank you for this day po, Lord. Thank you po sa pagising po sa amin sa umagang to, Lord. Lord, uh, I pray po na gabayan na po kami sa aming biyahe po, Lord. Makarating po kami ng maayos at makauwi po ng safe po, Lord God. I pray din po na ma-enjoy po namin itong ride nito and mawala po yung ulan sa aming uh, pagbiyahe po, Lord. Lord, naway maging safe po ang bawat isa po, Lord. Ingatan na po ang lahat. In Jesus' name we pray. Amen. Sa usapan namin, six thirty nandun na. Kaso yun, palis pa lang ako. Nilabas ko pa kasi yung sasakyan. Nakaharang yung sasakyan eh. fifty-one minutes nandun na tayo. Ang tilabsik dito sa likod, oh. Basa yung kalsada. Pero for sure matutuyo yan pag nandun na tayo sa Marilaque. Chapsuy yung suot natin ngayon, naka-Vans tayo. Pero naka, ano naman tayo, riding pants. Okay guys, uh, tuloy ko na lang itong vlog pag nandun na ako sa Shell Boso-Boso. Kasi almost one hour yung ating babiyahehin papunta ng Shell Boso-Boso. Alright, see you guys. Ang baduy naman itong ride na to, maambon. Simula sa bahay hanggang dito. Parang boso-boso ride to ah, hindi Yeyis. <laughs> Tapos wala na rin tayong kasama. Mga nag-cancel na. <laughs> Baka umuwi na lang din ako. Titingnan ko. Pag wala tayong kasama, magkape na lang tayo doon malapit sa may Boso-Boso. Pero baka may makasabay naman tayo doon, so join na lang tayo. Kaso, puro tilabsik at likod ko. Buti na lang may bag ako. <laughs> Grabe yung ulan, di tumitigil. After itong ride na to, baka next time na ulit ako mag-ride. Kasi nag-uulan na eh. Lapit na tayo sa Shell Boso-Boso, nine minutes na lang.
Merong ano dun eh, merong kapihan malapit dun sa Shell Boso-Boso na hindi ko pa rin na natatry. Ganda kasi sa Yeyis, may food ka na, may kape ka pa. Libre lahat. Joke lang, di pala libre lahat. Kape lang pala yung libre. Ayun guys, may kasama na tayo. Buti tumuloy si na Richie. <laughs> Kasama niya ata yung kanyang tito. Seven minutes nandun na tayo. Basa yung kalsada, grabe. Hindi tumitigil yung ambon. Pero ambon lang naman siya, hindi siya yung malakas. Pero madulas pa rin yan. Yan nga yung ano, yung madulas na kalsada pagka bumabiyahe ka. Kaya iwasan lagi yung mga pintura. Ano yung mga white and yellow. Yellow ba and orange pala. Sana tuyo sa ano, sa Marilaque. Para makapag-drive tayo ng maayos. Muna na ata sila. Ah, ito pa pala. Pagas lang ako.
Ah, pagas ka lang.
Oo.
Dito ko yun, ay naka-C B R, kasama natin ah.
Ah, sige, sige. Okay guys, take off na kami. Ah, six R nga. Okay ka, sir? Solo ka? Solo? Sabay ka na sa amin. <laughs> Oo. Yeyis lang.
Ah, si Ay.
Oo, kayo.
Eh, wala. Mana lang talaga ako.
Akit ka lang. <laughs> Kaulanan eh, no? Tara. May nakasama tayo. Si Lloyd. Na Z X. Oh, Z X ten R pala to. Z X ten R na... Anong model to? twenty fifteen? Buti na lang meron tayong bag para may pangsalo ng <laughs> tilabsik sa likod. Kasama pala natin yung tito ni Richie. Naka C B six fifty R. Si Richie naka Z X six R and yung kasama natin si Sir Lloyd ay naka Z X ten R. Dito ako muntik na mag-overshoot kasi tumalon yung aking gulong. Uy, parang makinang ah. Parang may langis.
Wala akong tiwala sa gulong ko. Stuck tired, bro. Wala. Hanggang Yeyis. Basa kalsada. Hindi tayo makabakbak ng maayos. Nakasud pa naman si Richie. <laughs> Sabi ni Richie, minsan na lang daw gamitin yung suit. Umulan pa. Ang ganda ng Tanay. Tapos ang baba ng ulap, oh. Ayan, oh. Lapit na tayo sa Yeyis. three minutes na lang. Ang ganda naman ng tapalodo ni Richie. Tsaka yung gulong. Hindi tumitilabsik sa likod niya yung mga tubig. Yung sa akin, punong-puno na eh. Bakit kaya? Wala. Kami lang yung big bike dito. Nice ride. <laughs> Nice ride. <laughs> Ang hirap bumakbak. <laughs>
Pangalawang beses na natin ito nag-ride na umuulan.
Oo.
Grabing ulan yan. Solo ka lagi umakyat?
Hindi na. May grupo din ako kaso baka busy din. Tsaka sakto payday ko.
Uh, <laughs> sana all. <laughs> Tara, tara, tara. So ito yung mga motor na dala namin. Z X six R, four R R, C B six fifty R at Z X ten R na twenty oh nine model. Napakaganda. Kala ko Z X six R kanina eh. Magkamukha kasi. Lapad ng gulong, oh. Ah, ito yung C B. Yung fender niya, gusto niya daw palitan. Order daw kay ano, kay uh, Raymond. Ito yung motor natin, oh, dugyot. Ang dugyot. Let's go. Let's go. So naman, umokay na yung panahon. Maambon-ambon pa din. Okay, bounce, bounce. Woohoo! <laughs> Basa pa din kalsada eh. Nabinyagan yung ating GoPro, guys. Buong ride namin maulan na. Hindi naman ganun kalakas yung ulan. Ambon lang talaga. Kaso yun nga, basa pa din yung kalsada. Ayan, medyo tumutuyo-tuyo na dito. Kaso yun nga, basa pa din. Ow! Ayan, lumalakas na naman yung ulan. <laughs> Chill ride lang talaga. Okay guys, dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Lagi tayo mag-ingat, lalo na ngayon, tag-ulan. Sa mga aakyat ng Marilaque, magdahan-dahan lamang para iwas aksidente, okay? Dala rin kayo ng kapote in case na lumakas ang ulan. Alright. Thank you for watching, guys. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out. Bomba!